Hello mga guys! Welcome back to our channel! For today's video mga guys ay samahan nyo nga kami ni na ate dahil ngayon na nga lamang ulit kami nakabalik dito sa Costco. Ay sa sobrang tagal nga ho na hindi na kami nakabalik dito sa Costco ay hindi nga namin ho alam kung makakabili pa kami dito dahil baka sobrang mamahal na ng mga bilihin. Hindi pa nga rin nagbabago ang lugar na ito ay talaga nga naman kahit hapon na, gabi na ay napaka-busy pa rin at maraming tao. Ay kaya nga ho kami nagpunta din sa Costco ay mamimili lamang ho kami ng mga kaunting gamit na kailangan namin sa bahay at saka mga kaunting pasalubong na rin. Ay hindi nga ho gaanong katao ngayon dito sa loob kaya makakapaglibot-libot kami dito ni ate at ngayon nga ho ay naghahanap kami nung sabon or yung panlabaga-baga. Ayun nga ho ang isa sa kailangan namin at hahanapin namin ngayon yung sabong panlaba na 3D. Eh kaso nga ho ay parang sabi ni ate wala na daw stock. Kaya nga ho sa unang item pa lamang na hinahanap namin ay wala na kagad. Eh eto na nga lamang hong panlinis din ng mga CR, mga shower room ang nakuha ni ate at mura nga ho dito tapos tatlo pa. Syempre mga guys, susunod-sunod lang tayo kay ate dahil si ate nga ho yung may mga maraming items na kailangan bilhin dito sa Costco. Ako naman ho eh talagang wala masyadong bibilhin. Pag may nakita nga eh di saka ako bibili. Ay nakita ko nga ho aring bigas na palagi kong binibili dito sa Costco na dati ay mga nasa 5,000 to 6,000 yen ay ngayon nga ho isang lapad ng mahigit kaya hindi na ho ako nakakabili dito sa Costco ng bigas. At yung bigas nga hong yun ay 20 kilos lamang. Gaanong kalaking katipid ko nga ho doon sa 30 kilos na nabili ko ay 9,000 yen lamang. At eto nga ho, nakakita na nga ulit si ate ng isa niyang kailangan bilhin. Ari nga ho yung purikake. Ari nga hong purikake ari ay masarap. Pambudbud nga pala ito sa kanin para nga ho mas malasa ang iyong kanin. At dini nga ho sa paglalakad namin, napakaswerte. Nakakita nga ho kami ng Ichiran Ramen. Bali, ang nakasulat nga ho dito ay 10 piraso ang laman. Doon nga ho sa normal na Ichiran Ramen na sa shop mo mabibili ay 5 piraso nga lamang ho. Kaya bumili na nga rin ho ako. Ay parang eto ngang mga iba't ibang klase ng ramen ang mga nakalagay nila ngayon dito sa Costco. Dati nga ho, hindi ako masyado nakakakita na maraming stock ng ramen na iba't iba pa yung mga klase. At ari na nga ho, nadaanan ko na nga ho aring tuna flakes na isang pabili sa akin ng aking tatay. Kaya kukuha na nga ho ako ng isang set at si Ate Virgie nga ho kumuha din ito. Eh ang presyo nga ho nitong tuna flakes ay nasa 2,000 yen. Kaya medyo mahal na nga rin ho talaga. Tapos nga ho, bumili na nga rin kami ng canola oil ni ate at wala na rin nga ho kaming langis na gamit sa bahay. 1,998 nga ho yung presyo ng canola oil. Eh alam nyo nga ho mga guys, maikwento ko lamang sa inyo, nung una-una pa nga namin, mga year 2018, 19, 20, mga ganyan, hindi pa gaanong kataas ang mga bilihin dito sa Costco. Ay isampol ko na nga lamang ho yung aming langis na ginagamit dati sa pagluluto. Dati naka-olive oil pa kami, yung Kirkland ang tatak, yung dalawang malaki, afford na afford pa namin yun. Healthy-healthyhan pa kami noon, social-socialan, Kirkland, olive oil, pero ngayon ho, hindi na namin afford. Naabutan pa nga namin noon na yung presyo ng Kirkland na olive oil na yun ay nasa 2,000 yen plus lamang. Abay ngayon, isang lapad na, hindi na talaga kaya. At eto na nga ho, biglang nawala si ate at pagdating nga ho niya ay kadami na nga hong dala at eto nga po yung kanyang mga pinamili pa at ako nga ho'y nagiintay na lamang din sa gilid. Eh hanggang dito na nga lang po muna.